Hello guys, good morning. Good morning, good morning, good morning everyone. Yan, meron tayong isang tanim. Yan oh. Pakita natin sa inyo guys, ano. Yan guys ay nabili na one hundred fifty. Pero hindi hindi ko siya na, hindi ko siya naalala yung yung pangalan niya. Ayan yung may bunga na siya, oh, maliit. Yan. Tapos yan, itatanim natin yan. So halagang one hundred fifty itatanim natin para makatikim naman tayo. Ano ba yan? Mulberry daw sabi. Yun ba yun? Hindi ko alam kung anong pangalan. Hindi ko hindi talaga masyado ano kilala. So ayan guys, ang sabi ng kapitbahay ko ay mas ano, matamis na matamis daw yan. So para hindi masayang ano, dahil nabili natin yan ng one hundred fifty. So itatanim natin. So magbutas tayo, no. Gawa tayo ng kuan. So yan. Magbuho ta ba, magbuho para uh, tanim natin yung pal ay yung ano, yung mulberry ba yan? Hindi ko hindi ko masyadong naalala. Pa ano, patulong naman guys. Anong pangalan? Kung sinong nakakilala niyan ay uh, type niyo lang sa comment section para uh, malaman ko rin kung ano. Nakalimutan ko kasi na anong pangalan niya nung pagbili namin. So ayan. Parang ano to eh, parang malapit na lang talaga siyang mamunga ng marami, no? Kasi mayroon na siyang bunga, isang bunga. Marami siyang parang ano siya, yung maraming bilog-bilog, no? Bilog-bilog na maliliit na nagkadikit-dikit yung kanyang bunga. Pero hindi pa ako sigurado kung ganyan ba talaga, no? Kasi hindi naman siya gaano kalaki. So yan guys, tanggalin natin yung kanyang plastic na nakabalot, ano? Para makalabas yung kanyang ano, ugat ba yan? Ugat. <laughs> Ugat. Hirapan tayo sa Tagalog nito guys. Hirapan tayo sa Tagalog nito kasi hindi tayo Tagalog, tayo ay Bisaya. Kaya pagpasensyahan nyo na, no? Ayan. Alisin natin yung kanyang plastic, no? Plastic na itim. So ayan. So makatikim man lang, no? Makatikim man lang ng ganitong prutas kasi hindi pa kami nakatikim ng ganitong prutas. Yan.
Yung may-ari niya, nakadumaan-dumaan lang kasi dito sa aming bahay, no? Naka, ano, nag, marami siyang prutas na dala. Mga iba't ibang klase ng prutas na dala niya, no? Yung kuwan, kaya uh, bumili kami ng isa. At yan ay yan ang binili namin kasi hindi pa kami nakatikim. Marami siya, iba't ibang klaseng prutas. May avocado, ayan, may mangga. Ano pa ba yung iba? May durian. Meron nga siyang durian dala eh. Ay, ang napili namin, uh, yan yung, yun yung itinanim ko. So, linis-linisan natin ng konti yung kanyang ano guys, yung kanyang paligid para maginhawa yung pagkanyang pagtubo, ano, maginhawa. Yan, para mabilis siyang lumaki. Kasi pag mayroon daw damo na kakumpetensya niya at siya ay ma, ano ba yon, ma, masasapawan o kaya ano bang tawag doon? Hindi ko alam. Yung kanyang pagtubo ba? Kasi nag ano daw sila, parang yung mga ganito, parang naghahabulan din sila sa paglaki, ano, sa pagtubo. Kaya alisin natin yung mga damo, ano. Yan, para malinis. So, ayan guys, no? Ayan, maingay yung ating commander. So, shout out sa aking masugid na mga manunood ng aking video. Salamat nyo. Salamat sa inyong lahat sa pagtulong sa aking W H, guys. Nako. Dito mahirap pala dito, ano, sa Y T, maghabol ng W H. Pero, pero okay lang, sipag at tiyaga, uh, enjoy enjoy lang sa pag ano, pag-upload. Enjoy enjoy lang tayo sa pagwa-Y T. Uh, si God na ang bahala sa lahat, no. Sabayan natin lang natin ng pagsisikap at eh, pagdasal para uh, tutulungan din tayo, bigyan tayo ng milagro ni God para tumubo at tumaas din ang ating ang aking W H. Yan guys. At syempre, tutulong din tayo sa pag panonood ng ibang mga video ng at mga ibang kaibigan sa Y T para din makatulong sa paghaharang-harang-harang, no? Paghaharang natin. So yan guys, tapos na tayo. Thank you for watching. At huwag mong kalimutan na yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel and hit the notification bell para sa mga update. Bye everyone and God bless po sa lahat.